Hello guys, good evening. Hello. Ah, nais ko lang sabihin sa inyo ngayon na ako lang mag-isa dito ngayon sa bahay. Wala sila mama at yung kapatid ng asawa ko at saka yung anak ko. So, ako lang dito ngayon sa bahay. Ah, wala, walang kapitbahay. Malayo sa, ay, meron kapitbahay pero malayo. Malayo sa amin, hindi parehas, hindi tulad ng sa ano na dikit-dikit yung bahay. Dito malayo kasi pas, uh, bukid kasi dito sa amin. So sabi, uh, may nagsabi, may nagtanong kung hindi ba daw ako matatakot. Sabi ko naman, ba't naman ako matatakot? Eh, matapang. Yun ang tunog ng pusa namin guys. Ah, si si Kitty. Si Kitty yun guys, yung pusa namin. <laughs> Kaya nga hindi kaya, kaya nga ako nandito uh, mag-isa ngayon dito sa bahay kasi hindi hindi ako natatakot. Hindi talaga ako natatakot kasi matapang to eh. Dapat hindi ako matatakot, matakot kasi matapang to. Ah. <laughs> Yun yung tunog ng aso namin guys. Si si Brownie. Si Brownie yun guys. Ah, alam nyo naman si Brownie pag nagugutom yan, gusto niya meron, meron agad. Um, mamaya ko na siya pakainin. <laughs> Mamaya na lang pagkatapos ng video na to. Okay? So, di talaga ako natatakot dito guys kasi bahay namin to eh. So, dapat hindi ka matakot sa bahay mo. Ano yun? Mukhang hindi na yung mga alaga ko. <laughs> Naku, mama!